Ito, out of 4 is isa na lang siya. So napaka-basic lang ipasok, no. So gamit lang din natin yung ating fabricated lang syempre na pampasok. Jajack na natin. Simple, simple. Oo. Jack lang. Oh, baka tumama yung ating plate. Yun guys, so good morning. So wala nang bagyo pero maulan pa rin. Ayan. So hindi tayo makapunta ng machine shop ngayon. Dahil nga umuulan palagi. Tapos minamadali yung ating makina. So dumating na yung mga parts kahapon. So binunot ko na yung dating liner niya. Ayan. Dahil nga sa napakalaki na ng edge dito sa kanyang liner. So siya na yung tatlo pa. Ito yung pang-apat. So nilinis ko na yung mga parts, yung crankshaft niya. Dumating na yung in-order kong mga bearing. Ayan. Bearing, main bearing, tsaka conrod bearing. Tapos isang piston ring. Siyempre isang set, yan, TP. Standard yan. Tapos liner, dahil nga hindi kami makapagpa-machine shop pa dahil umuulan nga. Tapos ipipila pa namin doon. So kailangan na namin matapos. Ang binili namin is surplus na na liner. So para hindi na kami mag huning-huning, no? Or yung kahit yung finish na kasi kailangan mo pa rin pasadahan yun. So ito gamit na surplus pero goods pa yan. Nandyan pa yung mga cross hatch, wala namang guhit. Yan. So yan ang in-order ko. Tapos dumating na yung ating overhauling gasket din. May overhauling gasket na tayo dyan. Tapos ngayon ay ginawan ko na kahapon ng pangpasok ng liner. So ayan, nakapasok na tayo ng dalawang piraso. Ito pangatlo. Pagpasok natin is nagfabricate lang ako ng plate, syempre. Yan, ito pang bunot ko ng liner ng mga 6HE or 6HH. So pinabricate ko to. Tapos ito naman isang ginawa ko is pambunot din ng liner to ng 4JG2. Tapos meron pa akong isang ginawa nito na pang 4JB1 kasi mas malaki yung liner ng 4JG2 at piston. So yung pambunot na to hindi kasya dito kung gawin mo siyang pambunot ng liner, no. So fabricate ko ng panibago. Tapos gumawa ako ng tukod nito. Kasi i-jack na lang natin siya para bumaon, no? Tulad ng ginawa natin to sa dalawa na to. Ayan, goods naman. Bumaon siya. So, ang ginawa ko is kumuha lang ako ng lumang U-bolt. Ayan. Lumang U-bolt. Tapos gamit yung nut din niya, winilding ko sa baba. Ayan. Winilding ko yan dito. Ayan. Tapos gamit ko yung head bolt. Head bolt ng ating makina, dalawa. Tapos itutornilyo lang natin siya dyan. So, itong ginawa kong adapter is para pagka ipipress na siya ng sagad dito sa block. So, pag wala pa siyang ano, pag wala pa siyang malapit siya sa kalahati, so hindi pa natin to gagamitin. So, ang mangyayari niyan, iwan yung ating ginawang spacer. Tapos ito lang ang ilalagay natin. So, tornilyo lang natin to dyan. Ayan, diba? So, tornilyo muna natin. So, ayan, tornilyo natin ating head bolt dito, no? Maluwag lang yan siya. Hindi naman kailangan ano, higpitan mo ng todo. Kabila, ganun din. Okay. Ayan. Tapos, pag jack natin, syempre tataas pa to. Meron, bali ito yung magiging adjustment niyan para makapaglagay tayo ng plate tsaka yung jack. No? Angat lang siya ng ganun. Ayan, umangat siya. So ngayon, ikakabit na natin yung plate natin tsaka jack. Ayan, so ganito lang yung posisyon niya. Kailangan lang yung base ng jack natin is na nakatapat dito sa ating ginawang plate. <clears throat> No? Kasi yan yung tutulak na matigas, hindi siya tatabingi. So pagka ganyan siya, pwede na natin i-jack yan. I-jack natin ng, siyempre mano-mano. Gamit lang tayo ng tie wrench, tapos i-jack na natin para bumaon siya. Ayan o. Tingnan nyo ha. Diba? Ano yung jack natin? Lumang jack pa yan. Diba? Gamit ko yung jack, yung hindi detread, yung double yung laman niya para mataas. Ayan. Diba? Smooth lang yan. Pag pinalo kasi natin is may chance na mayuyupi yung itong labi. Lalo na kung hindi pantay yung plate. Pero kung meron talaga kayong urig na pang pasok nito, yung merong guide dito sa loob, yun pwede yun, paluin lang. Hindi yun madideform. So, ayan. Bumaba na.
Di ba? So ngayon dahil sumagad na siya, hindi natin maisagad. Hindi natin maisagad. So tsaka na natin magagamit yung ginawa nating spacer. Itutornilyo natin siya pag ganyan. Di ba? So luluwagan muna natin. Luwag. Tanggalin. Pagkatanggal niyan, syempre, lilinisin natin yung dito. Kailangan lang natin ng compressor dyan para yung mga dumi dyan na sumiksik is hindi siya kakalso sa labi nito. Okay, so ulitin ulit natin yung position niya. So ayan na, na-set up na ulit natin. So ito na yung ginawa natin spacer para hindi naangat tong ating ginawang kontra, no. So ayan na. Tapos bago natin isasagad diyan ng baon dyan sa block natin, hangin na natin para yung mga dumi dyan na sumiksik is hindi kumalang, no. Kakalang kasi yun. Ayan. Tapos ipapump na natin yan, syempre. Pump na ulit. Ipapump natin para ito yung isa. Okay. Ayan, kita nyo, bumaon na. Oo. Oo. Sagad na. Okay. Okay. Kumbaga yung pagpunta tayo sa machine shop, yung pagpunta pa lang doon is sayang na yung oras. Yung ipinunta natin doon is pwede na natin ikabit yung apat na liner. Siyempre, o yan, tanggal na. Tanggalin pa rin natin itong isa. Kahit hindi na, para makita nyo. Tireng. Dikit yan. Okay. Dikit yan siya. Kita nyo naman siguro. So, ibig sabihin, goods na. So, isa na lang. Dali-dali lang natin magagawa to. Natin kung gagana ulit. Ba? Binabanggaan.
Natin kung gumana. Woo! <laughs> Lapat. Lapat siya. Ito, out of 4 is isa na lang siya. So napaka-basic lang ipasok, no? So gamit lang din natin yung ating fabricated lang syempre na pampasok. Jajack na natin. Simple, simple. Oo. Jack lang. Oh, baka tumama yung ating plate. Tumama ba? Mukhang tumama yung ating plate. Yun, oh, bumuka na. Okay. Malapit na. Tumigas na. Ulitin na siya natin ngayon. Tingin ko sumagad na. Yun. So after natin ma-install yung apat na liner, ano? So ayan na siya. Nalinis na rin natin yung surface ng block. Ayan, pantay na yan. Para paglapat ng ating head gasket is walang nakaangat dito. So ayan, lapat na yan. Pagkatapos yung ating piston ring, sinukat na rin natin. Yan, may clearance na yan. Standard pa rin yan. Lahat yan. Tapos yung ating piston, syempre, yan, smooth yan. Smooth. Smooth lahat. So ngayon, dahil nagliha tayo dito, huhugasan na natin to. Tapos kailangan maalis natin lahat ng pinaglihaan. Ayan, oh. Kailangan maalis natin yan. Kasi kung hindi natin maalis yan, yung langis na galing ng head, dadaan dyan. Tapos ito yung nilulusutan ng push rod. Hahalo yung dumi na yan doon sa ating oil. So kailangan malinis natin ng todo. So ito, pinantay ko talaga to. Nilinis ko talaga ng husto yan. So niliha ko to gamit yung salamin para pantay siya, no.
Ayan. Kasi dapat wala siyang nakabukol. Kasi yung mga cylinder head gasket natin is flat yung nakalapat dito, yung likuran. So kailangan paglatag natin dyan is swak siya. Wala siyang nakaangat, wala siyang siwang dito. So pag may siwang dyan, yun yung panggagalingan ng overheating problem. So yan, goods to. Lilinisin na lang natin ulit, babanlawan. Tapos ready na tayo sa pag-install ng ating crankshaft. So crankshaft, i-install na natin. Pagkatapos ng crankshaft, syempre yung mga piston ring dyan sa ating piston, kakasan na natin. Okay? So lilinisin muna natin tong mga dumi bago natin i-assemble. So goods na yan.